Ano ba screenshot ani, Ping?
Hello mga kaibigan, mga followers, mga fans. Nandito po tayo sa loob. Nagkaroon po kami ng troubleshoot sa wifi niya. Ngayon po, meron po kami technician dito na troubleshooter sa electronic. Ito po siya, si Boss Ray. Ito po ang troubleshooter dito sa electronic, sa mga equipment, sa mga pati na po mga radyo, mga <laughs> TV, mga computer. Siya po ang troubleshoot ito, nakatalikod, hindi siya magpapakita. Problema kasi walang internet. Walang internet ha. Yung <clears throat> ginawa niya, at ni-trouble niya yung ano sa mga lahat na server, mga lahat na mga component, lahat-lahat, ni-trouble niya. Pero noon siya nag-google naman siya, pag Google niya yung PLDT ang problema. PLDT talaga. Yung pag-trouble niya dito, wala pa raw epekto. Problema pala sa PLDT. Baka kayo mga PLDT ha. <laughs> Ha? Baka kayo ha? Bakit gano'n ha? Ha? Gumugulo ng utak namin dito ah. Gumugulo dahil sa wifi na walang signal, walang internet. Kayo pala may dahilan ha. Nakita mo, oh, marami kaming ginawa dito ha. Oh, tinanggal mi lahat-lahat, tinanggal. Oh. Kayo ha. Ha. Dapat magmatino na kayo sa inyong mga ano, yung internet niyo, yung mga signal niyo. Kailangan 100%. <laughs> Thank you. Maraming salamat po sa panood niyo. Kwentuhan lang to. Tara!